Uh, hello and good day to everyone. Ako po si Louie ng Transformation Department at welcome back po sa ating pong devotional video na kung saan sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin patungkol po sa tunay na kapayapaan o true peace. True peace. Sa John chapter fourteen verse twenty-seven, ang sabi po doon, sinasabi po ni Jesus sa kanya pong mga alagad, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot." So ito po ay napakagandang pangako mula kay Jesus. Sa kabila po ng pasanin po ng tao na kung saan uh, tayo po'y napapalibutan ng pasakit sa buhay, kasamaan, no, palaging nakakaramdam po tayo ng pagkabahala, takot at uh, pag-aalinlangan sa buhay po natin, sa mga sitwasyon sa buhay po natin, sa trabaho o kung saan man tayo mapunta, lalong-lalo na sa panahon pong ito. Totoong minsan ay may mga pagkakataon na nararamdaman natin na parang uh, nasa mabuting kalagayan tayo, na, na magandang hinaharap, walang panganib, at uh, madali tayong napapaniwala nito na maayos po tayo, okay tayo. Ngunit uh, pagdating ng uh, mga problema, pagsubok, mga disappointment sa buhay, naaalala po natin kung gaano kahalaga at gaano kahiwaga ng salitang itong kapayapaan. Walang pangako ng kapayapaan ang mundong ito maliban sa Biblia na kung saan sa kabila ng kaguluhan, kapighatian, problema, ay mararamdaman pa rin natin ang kamat- uh, kapanatagan po ng loob o kapayapaan sa ating puso. So na, na, uh, nakakamangha pong isipin na sa kabila ng hinaharap natin sa buhay, ay may experience pa rin po natin ang kapayapaan. At yan nga ay uh, pangako na binitiwan ng Panginoong Hesus sa kanya pong mga alagad. So patunay na ito ay napakalaking blessing na galing sa Diyos at sa lahat ng nagtitiwala kay Jesus, kay Kristo. Ngunit ano nga ba ang kapayapaang ito na inaalok ni Kristo o sinasabi po ng Biblia? Sa Isaiah chapter twenty-six verse three, sinasabi po doon, "You will keep in perfect peace, perfect peace, him whose mind is stayed on you because he trusts in you." So inilalarawan dito ang perpektong kapayapaan o perfect peace. Ngunit ano nga ba ang perpektong kapayapaan?
Mailalarawan ba natin ito? So sa dictionary po, ang salitang kapayapaan or peace ay naghahayag ng kawalan ng kaguluhan o gulo. Ito'y naghahayag ng katahimikan o katiwasayan. Ngunit ang salitang perpektong kapayapaan ay mailalarawan o masasabi mo lamang uh, kung ang iyong puso at isip ay malaya sa anumang uh, alalahanin o kaguluhan. So, tinutukoy nito ang kondisyon ng puso at ng isip ng tao na pinaghaharian ng kapayapaan at kahinahunan. So, ang kapayapaan sa wikang Hebreo ay shalom, na kung saan ito ay nagsasaad ng uh, mabuting kalusugan. Hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi sa espiritu at kaluluwa ng tao. Ito ay malaya sa anumang pag-aalala sa kanyang puso. So, hindi nakikitaan ng uh, pagkainggit, pagsiselos, walang kasiyahan, walang kontrol sa sarili, o makasarili. Dahil ang uh, mga pag-uugali pong ito, mga behavior pong ito, ay uh, nakakapagpagulo o gumagambala lamang sa puso ng isang tao. So ang kapayapaang inaalok ng Diyos ay may tunay na kahinahunan. Ito'y perpektong kapayapaan. So paano ba natin mailalarawan at paano natin ito maitatang, matatanggap? So ang sabi, ang kapayapaang ito na galing sa Diyos ay perpekto at sapat. Perpekto sa lahat ng uri ng kapayapaang alam po natin. Maraming paglalarawan ng tao patungkol sa kapayapaan. Isa na dito ay ang pagbabaliwala sa, bag- sa mga bagay na tunay na nangyayari. Uh, iniisip ng tao na okay, umaayos naman ang lahat. Ngunit sa totoo, nakikita natin na hindi maganda ang mga nangyayari. Sa Jeremiah six fourteen, ang sabi po doon, payapa ang lahat, gayong wala namang kapayapaan. So may alam din tayong uh, kapayapaan na parang uh, kalmado lang po ang lahat, maayos ang pamumuhay, uh, yung takbo ng buhay natin, okay lang. Ngunit pagdating ng mga pagsubok at problema ay makikita natin na walang pat, uh, wala palang tunay na kapayapaan sa puso at isipan natin. Minsan naman ay nakaasa ho tayo o nagtitiwala tayo sa mga bagay na meron tayo o sa mga tao na nakapaligid sa atin. Hindi rin ang mga ito ang makakapagbigay sa atin ng kapayapaan. Dahil ang mga bagay gaya ng pera, ari-arian, kapangyarihan, ito ay mawawala. Dahil po ang katotohanan ay maging ang mga ito, makakayaman at kapangyarihan, o mga taong inaasahan po natin ay bibiguin lamang tayo. Gaya po ng mga politikong palaging nagpapaasa po sa atin tuwing eleksyon.
Ngayon, nasaan ang ating pong kayapa-, kapayapaan? Ngunit sa kabila po nito, may tunay na kapayapaang inaalok sa atin. Ang kapayapaang nagmumula sa Diyos at inaalok sa atin ng Panginoong Hesus. Ito ay perpekto at tunay. This is the true peace. This is a perfect peace. Ito ay sapat at hindi po nagkukulang. Kaya niyang abutin ang ating pangangailangan. At uh, importante po ito na uh, napakahalaga po ito na maunawaan po natin. Uh, sa Philippians four verse seven po, ang sabi po no, ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao. Hindi lamang sa isip, kundi sa puso ay maiingatan po tayo. Kapayapaan sa puso at isip, ito ang kailangan natin, lalong-lalo na po sa panahon ngayon. At mangyayari lamang po ito sa kapayapaang nagmumula sa Diyos, nagmumula kay Kristo. Kapayapaan sa Diyos. Bakit kailangan po natin ito? Kapayapaan sa Diyos. Sabi po kasi ng Romans, ah, sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Dahil napawalang sala na po tayo, nagkaroon, nagkaroon na po tayo ng kapayapaan sa Diyos. Dahil po sabi po ng five verse ten, dati tayo'y mga kaaway ng Diyos. Ngunit tinanggap na niya tayo bilang mga kaibigan dahil o sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak na walang iba kundi ang Panginoong Hesu Kristo. So, kailangan po natin ito, kapayapaan sa Diyos. Kapayapaan ng Diyos. So, bakit po natin kailangan din po ito? Kapayapaan ng Diyos. Philippians four verse seven, ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawa ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Hindi lamang yan, ang kapayapaang inaalok ng Diyos ay permanente, hindi pansamantala lamang, nananatili sa habang panahon. Sabi po sa Second Thessalonians chapter three verse sixteen, ang Panginoon na pinagmumulan ng kapayapaan ang siya nawang magkaloob sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng paraan at pagkakataon. Lahat ng pagkakataon. Sa lahat ng oras. So, ibig sabihin, sa anumang pagkakataon at kapanahunan. So, paano pa natin matatanggap ang kapayapaang ito? Unang-una po, sa pamamagitan ng, sa nabasa po natin, pakikipag-isa kay Kristo.
One with Christ. Sa Philippians four verse seven, sabi po doon, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pagkikipag-isa kay Kristo Jesus. So makikita po natin na ang tanging daan para sa tunay na kapayapaan sa buhay natin ay si Hesus Kristo lamang. At ang kapayapaang ito ay nagbibigay lamang, na ibibigay lamang sa mga Kristiyano, sa lahat na nanampalataya kay Kristo. So, wala pong tunay na kapayapaan sa lahat na wala kay Kristo at lahat na hindi nagtitiwala at nanampalataya sa ginawa ni Jesus sa krus para sa ating ikaliligtas. Namatay siya sa krus, nabuhos ang kanyang dugo, at ang alay niyang ito ay tinanggap ng Diyos, kaya natin natanggap din ang kapayapaan sa Diyos. Colossians one twenty, sa pamamagitan ng anak, niloob ng Diyos ng lahat ng bagay, maging sa langit o sa lupa, ay ipagkasundo niya, ipagkato, ay ipagkasundo sa Kanya. Nakamtan ang kapayapaan sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak na inialay sa krus. Pangalawa po, sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Si Jesus ang nagsagawa para makamtan natin ang kapayapaan. Ngunit, ang Santong Espiritu ang naghatid sa ating mga isip at puso ang kapayapaang ito. So tingnan natin ang Galatians five twenty-two. Sabi, subalit ang bunga ng Espiritu Santo ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kabaitan, kabutihan, katapatan. Na kung saan ang Espiritu ng Diyos ang nagpupuno sa ating mga buhay. Dito naman lumalabas ang mga kabutihang gawa ng Diyos sa atin na bunga ng banal na Espiritu. So, pangalawa po, sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Yung una po kanina, sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo. At ang pangatlo at panghuli po, sa pamamagitan ng pag-ibig at pagsunod sa salita ng Diyos. Sa Psalm one hundred nineteen verse one hundred sixty-five, sabi niya, ang, nagma- ang magmahal sa utos mo'y mapayapa yaong buhay. Ulitin ko po, ang magmahal sa utos mo'y mapayapa yaong buhay. So may mga bagay o tao na pilit tayong ginugulo o ginagambala para tayo ay madapa at magkasala. Ngunit andito ang pangako ng kapayapaan sa mga taong nagmamahal at nagtitiwala sa kanyang mga salita. Payapang buhay na may katatagan. Binibigyan tayo ng Diyos ng katiyakan na kung tayo'y nagtitiwala at susunod sa kanyang mga utos at tuntunin, ay iinga-, ay iingatan po niya ang ating pong mga puso sa kapayapaan. So kung gagawin natin ang part po natin, wala rin pong duda na tutuparin po ang Diyos ang kanyang mga pangako.
Ang tunay at perpektong kapayapaan ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Diyos at sa Panginoong Hesukristo. Kapayapaan na siya, uh, siya po mismo ang nasa atin at uh, sumasa atin. So inihayag ng Biblia na siya ang prinsipe ng kapayapaan at si Jesus rin ang nagsabi na iiwan sa atin ang kapayapaan na hindi katulad ng inaalok ng mundo. So, uh, ang pangakong hindi po niya tayo iiwan ni pababayaan. Uh, kung nananatili po tayo sa presensya at pagtitiwala sa Diyos, dito at dito lamang natin mahahanap ang pangakong tunay at perpektong kapayapaan at kapahingahan. Magandang araw po sa inyong lahat.